Puntahan namin ngayon yung sinasabing crater. Ito yung mga daanan namin. Kininani, wa na ni. Kinanding naman yung nani.
Asa?
Kininani dala na ba? Mga kinanding style ba? Asa mo kamaligid anig kinanding style. Gilabayan lang anig basura da isa. Abot ta ganing aso diri oh. No. Ano pag usang aso diri to? Do.
Ano, init niya.
Minute.
Ito, bilis ako nag-itlog.
Asa dire? Isulayan ninyo?
Kale.
<laughs>
Sobrang maatak ng kamera.
Luag. Ato yun ato
Luag ang kalo dia.
Asa kalo. Kay kakuyog mo sa kalo. Madunggan na nimo diri nga bukal na gud siya sa.
Sa sige ulan na mo na ikuan.
O magulan isa mo siya kakusog. Mo kusog na yung asob sa ulan. Ay, dako itong. Dako. Yawa, kabukal. Yawa, mo lugar batos taas.
Kuya.
May tao dito. Saan na to?
Aga di na pag dili.
Pwede pa man diri arian, pero kuya ra kay muluwag tag batos taas ha. Ah, tila luma tong. Wa man pa masunog ning kahoy. Ha?
Ara ba?
No, lagi kuya awa lagi sa. Wala na ay na pay nahulog ato.
Sa una di mahadlok dia masige sa una.
Mukatkat mo dira sa una? O bawong-bawong diri.
Ah, dili, dia ra ba sa ama mag bita-bita ng kahoy.
Dahan pa dili pa na inani kay kapangpang sa una.
Dili, tarong-tarong ba na?
Karon kay murag na ana na siya nakwiba na sukib na gud siya.
Wala man sa una dire.
Sumuro yun ano na diri ng babas vulcan tong sa? Wag na mo ari diri tong kay no na may panit diri sa itlog ba ni? No ari ari ah. Padili. Grabe ka bukal kung maririnig nyo ngayon yung kulo ng tubig, oh. Buta. Init kayo yung tulo.
Init.
Init kayo. Yan, kung makikita nyo dyan, oh. Grabe yung kulo ng tubig. Parang bunganga talaga ng ano to. Parang bunganga ng vulkan tong. Pero ano ba naluto ng kahoy itong, oh?
Ula.
Grabe sa. Ta, tatas kuan. Ba naman is vulcan tong.
Balikan ko kayo sa hawan. Dili ato.
Ato ato. Kay murag wala pa na anak dira ba? O pa nakaana dira. Dako na usa ka bangag dira ingon sa into nga. Sa una pag ko na bangaga. Ato lang taon rong naa pa ba? Sa una dili ang iya napansin nga bangag kana kay sare mas kana may una.
Wala pa na. Diha.
So bag-o na dira. Mas napag ginaunang bangag daw didto.
Wa ra ba ta kadalag ko ah.
Sundang, masing halas. Ito yung mga dala mo sanggot sa. Delikado daw dito pasukin kasi hindi natin alam kung may ahas. Pero ato ang suryan, na nato diri. Nira, diri kahoy.
Dako na halas diri ato una nakuha.
Ano na ko halas diri?
Balon ro.
Yati. Ay na sa. Ang talang tara.
Dili mo kuan dire, wa na ning duol sa diha.
Mo din wala na ako ana diri. Wala na kay ni ari diri kay naa diri dako ang halas nga nakuha diri sa una daw. Pero naa naman yung boss Intong diri, si Intong nang bahala ni. Magmukbang challenge sa diri tong kitang duwa. Gabi ba? Balik ta diri.
Wala na wala magana sa diha wa na alagi ah.
No mo nang gasol lagi oh. Kiri, ari. Ari agi. Kini ginawa ni mga kuana, lugraha. Kuya nang ginigalas kay wala na may kay tugaw.
Madlok.
<laughs> Madlok daw si Intong. Wala mga hoy diri tong.
Wala.
Kanang gaso bangag ni sa nga dako.
Ah, dili kay dako. Mura ra ko ano. Tapos na sa highway.
Wala tala ko na ako lang tao. Asa mo ka gyud ani?
Uban ka. Ikaw na.
<laughs> Ako daw na. Okay. Shout out to Sarod. Ngita ang Sarod ba?
Oral, ano kakap?
<laughs> Wala daw sa kita nimo. Ato ran tumban-tumban ning kuan. Kahoy daan ba kay ang kasog na ibitin, dagan ra man na. <coughs> Napakasukal na dito. Walang daanan kaya delikado sa ahas daw. Ang kuya nitong ana, init siya tong kay nangalaya man iyang kuan oh. Nangalaya iyang mga dahon. Sana walang halas. Yan, kung makikita nyo dyan, may usok.
Bangag na gada sa Dili lang ta dapat.
Mabangag, oh. Nadapit.
Ay, bangag to. Pinuhulugan daw to dati ng usa nga bagay ang gihulog dito.
Ha?
Unsa lang butangan lang gihulog? Bato?
Lusong kuno sa una.
Lusong. Yan. Ayo, kuha to. Kuha. Sakto to no. Matay bangag naman is mo naman ay vulcan to. Yang kuno, yang asupre grabe. Grabe, oh, makikita nyo. Yan. Grabe alis mo. Grabe alis mo to. Luma. Asa to pa kuan ni siya gaana ni siya dito. Sa to pa kini atong gitumban dai rong tong kuan ni. Bangag din gitumban na to ani.
Bangag.
Ki asa. Mo na pasagad at pasagad ari sa. Napagano dito mo dako man din niyo. To. To bangag po dito usaw.
Oh.
Grabe yung ano. Seconds pa lang minadri pero gipaningot din ko tungod sa kainit. Yan. Wala ni ngalan, wala ni sa ingong gingalan nila nga bangag, wala ra.
Wala.
Wala pa mo niya discovery sa. Bering dugayan na ni, bata pa ka.
Dugay na kayo. Wa pa gad kung tao na ano na.
Ah, grabe, wa gani siya undang aso, sige rin na. Masa naman tayo nila pos? As magdodol. Mas dura rin.
Ha?
To, kita ng puti. Napakasukal, mga idol. Yan yung nakikita.
Apa dala to sangog kay makahawan-hawan.
Gali. Ba mo taga daw mga nani day. Ada na, muna ni. Lapsa na na ni.
Hait ra ba yan sa buta?
Kapot kayo. Grabe sa. Kaya siguro kuan po ni dire.
Hmm?
Apil po ni sa gabukal ning ilalom ay. Ino. Ram sa kuyong-uyong. Huh.
Baga ni mo siya luto na imong kuha itlog.
Oh, siguro. Di mo raw lugar ilubong nimo ba? Mura sa crater sa. Sa una kuan na dili kay na pangpang.
Pero kini mga aswa sa una pag gininanggawas nana gini siya. Yung dinhidapita.
Ang aso ana.
Murag huyang-huyang ba? Mas malakas daw itong usok <laughs> ng mga nakaraang taon kaysa ngayon. Murag kuan na siya sa ug imo siyang ma ilang taon ba murag siya ba na ni sa tibok vulcan ba ka? Murag ba mas vulcan na ni siya ug imo lang taon. Asa pa niagi ato di ari? Ah, ari dalan ni tara dalan. Kinanding ba? Kinanding.
Puro basura panlabay.
Gani.
Mo man to basurahan.
Ay oh, pwede na siya sa basuhan.
Nagdagang ni
Ni Angal.
Mo
Gani. Ha? Naibangag dira nga. Kuya ko ilang taon. Gihulgan daw naglusong sa una. Dinilapos daw dito sa dagat. Mura mi siya laangob sa gana ba? Pero asog po kayo. Layo pa kayo eh.
Layo.
Kato dito beta tong bikiri. Layo pag itong dagat na to. Timbanga pa ni dito, timbanga.
Mag-aso na ni.
Magaso dawin. Pinasok namin yung una at doon yung pangalawa. Yung may maliit na usok.